Mula dito.
Hawakan mo. Sige. Usog mo.
Tigas.
Tigas, di ba?
Oo.
Tapos, ano, pag ginagano ito, igaganon ko, ano siya dito, konektado siya dito, pag ganon.
Tapos, shoulder blade.
Tapos, dito na. Ayan o. Ito, hawakan mo to.
Dito. Dito. Yung minassage kita dati nawala.
Ayan. Oo, nawala.
Babalik-balik lang siya, no?
Oo, ayan, yan.
Dito hanggang dito.
Ito, yan. Mula dito, hanggang dito. Ito.
Tapos,
Tapos yan na, parang ngalay na lang sa'yo. Oh.
dito, shoulder blade.
Oh, yan.
Tapos,
Ito kasi parang may ipit.
yan lang.
Mm.
Ito, ito, ito.
Oh, yan, oo.
Hindi, ito. Wala dyan.
Ayan, yung gilid ng spine mo, na ano. Ayan.
Okay lang?
Hindi, okay lang. Yan yung pinag ng konektado yan, te.
Ito? Ha?
Konektado yan.
Ito ba?
Oo, isa yan. Ah.
Huwag ka umiyak, Mi. Mi, umiyak kami.
Hindi.
Hindi. Kaya?
Mm.
Pero wala akong na ano. Wait lang. Hanapin natin. Ito ba?
Tingin ko parang ipit siya eh.
Oo nga. Hindi ko nga mahanap yung ipit. Ito? Hindi.
Taas konti.
Taas?
Yan. Yan. Aray, sakit.
Okay. Ito lang yung dahilan ng sakit mo.
Ah. Tapos konektado na siya sa shoulder, tapos yung dito. Ganyan.
Ha? Sabihin mo sa akin kung saan. Aha. Sarap, no? Pag nadali, no? Ang sarap, no? Akin may dito eh. Dito.
Sa'yo din?
Pero ngayon, hindi. To, simula nung nag-start ako mag-planking, mag-push up, 1 minute, 1 minute lang.
Ah. Aray.
May pasok ka bukas? Wala.
Meron.
Hindi. Ha?
Meron.
Paano yan?
Wala.
Baka mabugbog.
Okay lang yan.
Pula agad. Dito wala.
Meron din.
Pero konti lang.
Hindi kagaya dyan sa kabila.
Ano ba tong tattoo mo?
Hindi pa tapos yan eh.
<laughs> Hindi ko magets.
Dumikit kasi yan.
Dumikit lang.
Mm.
Ay, yung tinago mo pala yan.
Mm.
<laughs>
Ilang taon na yan, te? 15 years na ata yan. 15, 20. Nakalasing kasi ako niyan. Papa-cover up ko pa eh.
Balikan ko.
Medyo, nawala konti.
Nawala na ba? Sa ilalim siya, mi.
Ah, kaya nga eh.
Kung soft lang, hindi kaya.
Hindi. Kaya nga ano eh, hanggang ano, leeg, ay dito ba? Sa gilid ng ano ko.
Dito wala.
Wala na.
Hmm?
Yung tinuro ko sa'yo, tapos yung dito.
Oo. To? Tingnan ko. Ha? Okay lang? Ha?
Ayun, ito yung sakit.
Nakita ko na eh.
Okay lang?
Ayun. Ayun.
Yun.
Ayun. Ayan.
Kanina yung pagtapos mo yung nabitin.
Oh, sumakit.
Tang ina, sumakit tiyan ko, ang hilap.
<laughs>
Parang gusto ko nang tumae na ewan, hindi maintindihan.
Ilabas mo sana.
Bawal mag-CR.
High blood ka ba ngayon, Me?
Ha?
High blood ka ngayon?
Mm.
Ha?
Pwede mo naman ano, light lang.
Sa ito?
Yung sa parang sa may leeg.
O yung sa liig? Minsan ang sakit natin dito, may dito yan dahil dito yan.
Mm.
Parang nadamay lang siya ba?
Ayun yung dati pinaano ko sa'yo, di ba? Eh, nung pag pinipindot ko siya, te, yung tiyan ko parang, <laughs>
Hindi ko ginalaw yung tiyan mo banda. Lower back.
hindi, hindi nga, kumbaga parang, oo,
Yung lamig niya napunta sa tiyan.
parang ako natataing ewan.
O dahil nakadapa, no?
Siguro.
Kahit dito matigas, oh.
Mm.
No? Ito, oh.
Ang dami, no? Kaya kahapon, sobrang sakit-sakit ng ulo ko. Hinihilot ko na nga lang siya kahapon eh.
Ha?
Hinihilot. Kasi yung likod ko, pinipindot-pindot ko lang yun sa biyahe kagahapon. Hindi nga ako.
Huwag mo kasi pindot-pindutin. Lalo ano, ikaw lang. Mas lalong sumasakit. Tested ko na yan.
Eh, kasi pag di ko siya pinindot, hindi ako makakakilos doon maglinis kahapon.
Mas, sa akin pag pinipindot ko, tapos na parang nabitin siya, mas lalo siyang sumasakit.
Hmm, sumasakit.
Iba talaga yung, iba yung magpindot ba na
Mm.
eh, kung iniisip ko, sana ako na lang mag-massage na gano'n sa sarili ko. Iba-iba talaga yung <laughs> pag-massage natin.
Kaya parang ma-relieve lang siya.
Mm.
Tapos nilagyan ko lang siya ng ano, yung ginger patch.
Mm.
Ayaw kasi ako i-massage ng asawa ko.
Ah, naglagay ka?
Magsarili na lang ako. Tapos nung isang gabi, oh, alam mo yung ngalay na ngalay yung buong paa mo? Hindi ka makatulog.
Mm. Mm.
Ang sakit, ano, grabe.
Dyan. No, ito na.
Ah, sakit. Ay, sakit.
Wala na yung dito kanina. Parang ugat lang siya, may.
Ay, ay,
Bawas ba o okay lang?
eh,
Bawas?
kaya naman, kasi masakit talaga siya.
Oo nga, masarap din kasi diinan, no?
Tinitiis ko.
Sarap na masakit.
Ang lakas din ng thumb mo.
Oo, pag pinapawisan ako.
Ikaw?
Ilabas yung ano.
Ang init din ng palad mo.
Mm. Pag mainit palad mo, ibig sabihin, nakakagaling ka. Pag malamig, nakakahawa ka ng pasma.
Mm.
<laughs> Pasmado ka. <laughs>
Hinilot ko yung buntis kagabi.
Okay. Ito naman tayo. Balikan natin ito.
Ang lakas ng thumb mo.
Ito siya, no?
Oo.
Pag sumahit likod ko, may ito, pamassage ako sa'yo.
Sige.
Pero hindi eh. Simula nung nag-ano nga ako, may ilang buwan na.
Oh.
Simula, ngayong taon na to, hindi na sumasakit yung likod ko.
Paano bang ginagawa mo, planking?
Planking lang. 1 minute tapos ano, push up.
1 minute lang?
Iwan ko kung saan ang effective sa akin doon kasi sinasabay ko eh. Una planking 1 minute.
Hmm.
Tapos push up 1 minute. Yun lang. Push up na pambabae ha, hindi yung panlalaki. Na oil. Wala pa akong gamit na oil eh.
Bakit ano?
Kung kahit ano na lang. Pero kung may mag-sponsor <laughs> dyan. Yun ang gagamitin ko lagi.
Pero ano, bumibili ka ng ano, yung oil na ano? Anong gamit mo, Efficascent o oil?
Oo, yung ano, yung sa akin, baby flow lang.
Oo, anong Ah, Baby Blue? Ayaw
Yung massage for massage.
nila Efficascent?
Yung pink. Epikas.
Ilang taon na.
Talaga?
Lalo na yung may ano, dati puro-puro lang.
Pero may halo.
Eh, ngayon kailangan ko maghalo ng baby oil, alam mo bakit?
Ngayon may halo. Ang tapang na.
Nagda-dry ano na oo, nasusugatan na yung kamay ko.
At saka mabilis mag-dry.
Ako na
Saka mabilis siya mag-dry din.
nahihirapan ako.
Tapos kaya kailangan mo na nun maglagay.
Mm. Pero minsan yung oil nila pinapagamit nila sa'kin tas Efficascent akin.
Halos client ko may sarili silang oil.
Hmm.
Si ano lang, wala. Yung isang client na ako na wala.
Hmm.
Pero yung iba, mga mamahalin na oil. Siyempre, sarili na nila yun eh.
Mm.
Wala na siya. 3 days yan. Pwede. Sakto. 3 days ano ngayon? Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Dito ka no?
Hmm, mm. Aray ko putang ina
Ay, bawas dito?
Hindi, same nung una, ito wala na, yung kabila, eh, nabawasan na, eh. Ito parang back to zero.
Oo nga.
Ang tigas 'no? Abot siya hanggang ano, ulo.
Ito? Ito din?
Mm, ngayon ko lang siya naramdaman.
Hmm? Kabila. Oo nga.
Hmm.
Meron siya eh kanina. Pero hindi siya ganun ka ano.
Hindi kagaya sa kabila.
Oo. Wala pa lang siya. Namumuo pa lang yan.
Hindi kagaya nito.
Sabi ko bang hard ka talaga?
Mula. Biruin mo si Sir makita yung massage mo yun. Ano yun, tawag na? Thumb. Ayaw niya ng siko. Puro thumb.
Ayoko yung kaya nga di ba nung pinapanood, ayoko.
Tapos 2 hours, puro thumb. Diyos mo. Ang sakit sa thumb.
Buti kaya mo. Ang lakas nga ng ano mo, brake mo.
Ano? Sige na.